Walang higit na puwersa kaysa isang babae na nagpupunyagi at nagtatagumpay. Sa pagdiriwang ng Buwan ng Kababaihan, nakikiisa ang Philippine Information Agency sa Lipunang Patas sa Bagong Pilipinas, Kakayahan ng Kababaihan, Patutunayan. Tunay na ipinamamalas ng kababaihan ang kanilang kakayahan at husay sa ating lipunan. Ang kanilang tagumpay at kontribusyon ay patunay ng kasiglahan at kaunlaran ng ating bayan. Kaya't hinihikayat namin ang lahat na maging bahagi ng pagpapalakas ng kababaihan. Bigyan natin sila ng espasyo upang ipahayag ang kanilang mga boses at maisakatuparan ang kanilang mga pangarap at layunin. Higit sa lahat, patuloy nating isulong ang patas na pagtrato at pagkakataon para sa kanila dahil ang kanilang tagumpay ay tagumpay ng buong lipunan. Sa ating pagkakaisa, patunayan natin na ang lakas ng kababaihan ay tulay sa paghubog ng isang mas maunlad, makatarungan at patas na lipunan. Mabuhay ang mga kababaihan ng Pilipinas! Mabuhay ang lipunang patas at makatarungan para sa lahat! Abante, babae!